Nalalapit na naman ang araw kung saan nagiging sariwa sa isipan ko ang masalimuot na pangyayari. Ang bilis ng oras. Isang taon na pala ang lumipas. Death anniversary mo na. Isang taon na noong nakipaglaban ka sa sakit mong leukemia. Tanda ko pa kung paano ka nahirapan, kung gaano ka nasaktan. Tanda ko pa. Tandang-tanda ko pa kung paanong nagbagsakan ng luha pababa sa pisngi mo. At sinabing kumbinsihin ko ang pamilya mo. Hindi ko alam. Mahal, patawad. Patawad kung naging mahina ako. Kung mas pinili ko silang kumbinsihin na itigil. Sa halip na lakas ng loob ay patatagin. Paano ba? Mahal, hindi ko alam kung anong sasabihin. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Kamusta ka, mahal ko? Masaya ako na sa wakas ay naging malaya ka na. Ilang taon kang pinahirapan ng sakit mo. Ilang taon kang nagtiis at lumaban. Alam kong nahihirapan ka na. Alam kong pinipilit mo na lang. Alam kong sobra ka nang nasasaktan. Kaya muli, patawarin mo sana ako. Kung mas pinili ka naming palayain kaysa ilaban at umasang gagaling ka rin. Isang taon na. Tatlong daan animnapu't lima. Pero walang araw na hindi kita naalala. Umaasa pa rin ako na isa lang itong panaginip. Na sa muling pagmulat ng mga mata ko ay makikita kita sa aking tabi. Hahagkan at yayakapin ng mahigpit. Ipaparamdam kung gaano kamahal. Miss na miss na kita. Ang dami pa sana nating plano. Marami pa akong sorpresa na gustong ibigay sa'yo. Marami pa dapat tayong pupuntahan. Marami pa dapat tayong problemang pagdaraanan. Marami pa. Basta tayong dalawa ay magkasama, walang magiging problema. Kaya paano na ako ngayon? Isang taon na, pero nararatili pa rin ako sa sitwasyong ito.
Nananatili pa rin ako sa sitwasyong ito. Hindi ko alam kung paano babangon. Hindi ko alam kung paano magpapatuloy. Nasanay akong nasa tabi mo. Nasanay akong ikaw lang ang nagmamay-ari ng puso ko. Mahal, paano ba? Wala akong ideya. Ang tanging alam ko lang gawin ay magpunta sa puntod at taplusin ang lapida mo habang sinasariwa ang mga alaala na ating binuo. At heto na naman ang ulan. Malalaking patak at dumadampi sa balat ko. Binabasa ang buong katawan ko. Pero wala akong pakialam. Mananatili ako sa tabi mo. Hindi ako magsasawa. Hindi ako mapapagod. Bibisitahin kita hanggang ako ay humihinga. Pangako yan. Palagi ko itong panghahawakan hanggang sa araw ng aking kamatayan. Hindi kita malilimutan.